Isang mapagpalang araw sa inyo mga kaibigan, lalong-lalo na po doon sa mga viewers ko. Maraming maraming salamat. Sana lagi niyo akong suportahan. Alam niyo, sa totoo lang, wala pa akong sahod dito, pero abot-abot ang saya ko sa puso ko kasi kayo ang nagpapasaya sa akin. Kayo na tumatangkilik ng mga video ko. Sabi niyo, sa totoo lang, minsan napapaisip ako bakit ko ginagawa ito eh. Eh wala naman kasi akong trabaho ko sa bahay. Pag natapos ko yung trabaho ko sa bahay ko, naihatid ko yung mga apo ko, lahat nagawa ko na. Minsan, napapaisip ako kung anong gagawin ko dahil di naman ako pwede magtrabaho dahil may diferensya tuhod ko. Kaya ako nakaisip mag-vlog. Ngayon, sa totoo lang, nung nagkakaroon ako ng mga views, nakikita ko yung mga bilang ng views ko, abot-abot ang saya ko dahil kayo ang nagpapasaya sa akin. Sana lagi niyo ako suportahan. Doon sa naman sa nag-aakalang nagtatawanan ako kung ano man ang nagiging tingin nila sa akin, okay lang, bahala sila. Basta alam ko, wala akong natatapakang tao, wala akong sinisiraan, at kahit papaano may tumatangkilik sa akin, masaya na sa akin yun. Kaya kayo na sumusuporta sa akin, mga viewers ko, lagi kayong patnubayan ng Panginoon. Nawa tayong lahat, laging patnubayan ng Panginoon. Maraming maraming salamat sa inyo, kaibigan. Ako si Papa Franz.